Yun na nga, Doc, paano ba natin ma-achieve ang ganyang kakinis at mamula-mulang balat katulad po sa inyo, Doktora Tan?
<chuckles> Oo, so hindi ba, parang review lang natin yung sa kahapon kasi pinag-usapan natin, basic pa rin, 'di ba lagi na natin ito naririnig dun sa mga pinag-uusapan natin.
Mm.
Very basic, number 1, maganda sana, maayos sana yung kinakain natin, 'di ba? So, plant-based pa rin, ibig sabihin kung pwede mas maraming gulay, prutas, ganyan ano. Tapos, ah, itigil na rin yung paninigarilyo kasi kay babae, kay lalaki.
Mhm. Wala talagang mabuting maidudulot ng paninigarilyo, Doc, ano?
Walang mabuting maidudulot at kahit ho vaping kasi akala ata ng iba porke mas sexy na tingnan yung vaping, hindi na mukhang sigarilyo na okey na yun, hindi po.
Hmm. Oo.
May mga chemicals din po yun na pumupunta siyempre sa baga natin, napupunta sa dugo, nakakaapekto.
Oo. May nicotine din yun, Doc, di ba?
Exactly, exactly, may nicotine din yun. Tapos yun din, exercise siyempre para mas maraming dumaloy na oxygen sa buong katawan at pati siyempre sa balat natin 'no. So yun ang mga general na kailangan nating maalala na kahit ano pang ipahid ninyo <chuckles> sa mukha, oo, kung yung mga basic na yun na hindi natin ginagawa, eh, kalimutan niyo na ho ang magiging epekto nun at hindi huwag niyo kakalimutan yung pahinga at tulog, at saka siyempre happy thoughts din, pero yung lalo na yung pahinga kasi diyan lang ho yung oras na nagre-repair ang katawan natin, kumbaga maintenance.
Mm. <chuckles> Yes. Mhm. Mhm, mhm.
Parang kotse, hindi ho puwedeng paandarin ng paandarin na ilang taon niyo na ginagamit ni hindi niyo mine-maintain, 'di ba? So parang kailangan din 'tong makinang 'to, yung katawan, eh, mine-maintain sa pagtulog ho ng sapat yun.
Correct, oo. Mhm.
For adults, 7 hours ang parang requirement natin ngayon, hindi yun na ho ang sinasabi nila, man lang 7 hours sana dire-diretso.
Mhm. Oh, dati 8, ano? Ngayon, kahit 7 hours, Doc.
Oo, eh. O 7 to 8, ayun, oo.
Mm. Parang mahirap i-achieve yun, Doc. 7 to 8 hours.
Oh, 'di ba? Oo, 'di ba?
<laughs>
Oo, pero kasi nasa pangangalaga natin yun tsaka kung talagang if there's a will, there's a way, sabi nga, 'di ba?
Yes. Mhm.